Dalhin muna natin. Diyan sa malapit lang naman tayo. Diyan sa paligid-ligid. Ikot lang tayo kung mayroon tayong madaanan. Ibigyan natin yan. So, let's go. Yung nadaanan, nalampasan natin. So, atrasan natin. Ayan, ayan. Nagtitinda siya ng ano, dito ko. Titinda siya. Ayan, sa ate. Ayan. Ay! Ang init-init. Titinda kayo?
Oo, mainit.
Init-init. Halika, may bigay ako sa'yo. Halika, may bibigay ako. May bibigay ako, halika. Ah, ano pangalan mo, Tay?
Elizabeth.
Elizabeth. Si Nanay Elizabeth Mendoza, nagtitinda sa dito.
Mendoza.
Ang init, grabe.
Salamat. Oo, ang init.
Huwag ka masyadong painit. Uso ngayon yung ano, okay, ng ano. Sige po, Nay.
Oo, Salamat.
Salamat. Sige po. Galing po kay Kanono TV.
Oh.
Sige, Nanay Elizabeth. Sige. Bye-bye. Nanay Elizabeth. So, ayan at sobrang init kasi, grabe.